Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin yung kaibahan ng pag-alaga ng manok sa backyard at saka sa farm. I-explain ko sa inyo kung anong pinagkaiba nila kasi marami po sa atin nagkakamali ng pagkaintindi kung sino talaga yung pinakamagandang mag-alaga ng manok. Sa lahat ng makapanood nito at saka sa mga subscriber natin, maraming salamat sa walang sawang yung suporta sa channel na to, yung Alakdan Gamefowl. Maraming salamat sa inyong suporta. Ayun, ito yung mga sinasabi natin kasi mga kakilala natin tsaka yung mga ibang nagmamanok is naniniwala po sila sa sinasabi nung taga-farm na mas magaling daw mag-alaga ng manok yung nasa backyard. Ito po yung pagkakamali natin sa pagkaintindi nun. Yung sa backyard po, tinututukan natin hanggang tatlong oras lang yung pinakamataas na pagtutok natin sa mga alaga nating manok. Pero yung sa farm is may pinapasweldo po silang mga tao para tutukan po yung bawat manok simula sisiw hanggang sa maging stag at saka i-cord hanggang ilaban na po. May kanya-kanya pong mga trabaho yung mga tao doon, kaya hindi po natin masasabi na mas magaling po mag-alaga yung backyard breeder kaysa sa farm. Kasi may pinapagalaw silang mga tao doon para matutukan po yung mga manok. At yun po yung isang dahilan ba't masasabi natin maganda po yung pag-alaga sa mga manok ng farm. Kasi sa backyard talaga hindi naman tayo buong araw nakatutok sa mga manok natin. Pinakamataas na po yung tatlong oras kasi may iba po tayong gagawin. Halimbawa, magtatrabaho po tayo. Yung pinaka magandang nagagawa lang natin sa mga manok natin is pakainin sila, tapos painumin ng vitamina. Hindi na natin talaga mapupokus yung buong oras natin o buong araw sa mga manok natin, kaya hindi natin namamalayan yung iba is kakaroon na ng sakit. Yung sa farm is meron talagang nakatoka doon na yun yung trabaho nila, kaya huwag kayong maniniwala sa mga sinasabi ng mga breeder sa farm na mas magaling po yung backyard breeder sa pag-alaga ng mga manok kasi tutok sila. Pero ang totoo nun, sinasabi lang nila yon para magkaroon kayo ng kumpiyansa sa sarili sa pag-breed. Ayun, hindi ko lang maintindihan na may mga tao pa rin na hindi ni nilalawakan yung pag-iisip nila. Eh, mas naniniwala sila sa mga sinasabi ng iba kaysa sarili nila.
Huwag niyong ikumpara yung backyard sa farm kasi magkaiba po yung pamaraan nila sa pag-alaga ng manok. Kaya ito, masakit mang sabihin pero sa kanta nga, kung naniniwala ka sa mga sinasabi nila na magaling yung backyard na magmamanok kaysa farm kasi tutok sila sa kanilang mga alaga. Pero ito yung totoo, sinasabi lang nila yun, pampalubag loob para magpursige kang mag-alaga ng manok. Yun sa pagkukondisyon din, yung mga tinuturo nila is yung basic lang po yung tinuturo nila, hindi talaga yung buong pagkukondisyon ng mga tauhan nila. Kasi pag binigay nila lahat yung paraan nila sa pagkukondisyon, halos magkakapantay na rin kayo sa mga nagtuturo sa iyo kung paano magkondisyon. Kaya yung basic lang po yung karaniwan talagang binibigay nila sa pagtuturo. Ika nga yung master the basic, kaya pag na-master mo na yon, pwede ka na mag-level up kung paano mo pagandahin yung pagkukondisyon nyo sa inyong manok. Ito sinasabi ko sa inyo para malaman nyo kung anong pagkakaiba ng backyard sa farm, kasi kadalasan mas sinasabi nilang mas angat yung backyard breeder kasi tutok sila, pero yung totoo, malayo talaga tayo sa mga manok ng farm. Kasi yung sa farm, may tao po silang pinapagalaw para matutukan po yung mga alagang manok. Yung backyard is hindi, te, hindi tayo buong araw natutok sa mga alaga natin, kaya huwag natin kumpara yung backyard sa farm. Merry Christmas pala at saka advance Happy New Year. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at saka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!